Hold up.
Hello mga kaating, ito binigay sa akin tong saging, gagawin natin turon. Ito mga kaating, merienda natin kasi wala tayong ano pang merienda. Medyo hinog na siya kaya gagawin natin turon mga kaating. Ayan, maya po mga kaating, thank you. So ayan mga kaating, since nagkakahoy tayo, ayan, meron naman pang ano ng gas, kaya lang pag nandito sa bahay, kailangan tipid-tipid ng konti. So, ayan, painit natin yung mantika dun sa turon. Ayan mga kaating, saglit lang. Painit natin yung mantika. Ayan mga kaating. Ayan ako. Ayan, ayan. Ito po yung kawali. So, ito-try natin lagyan na siya ng mantika. Ito mga kaating, lagyan natin ng mantika, painit. Ayan siya. Ganda ng kahoy kasi ano, mabilis maka, ayan o. So, antay lang natin mga kaating mag ano yung ating mantika. Parang pang ilang ano na ito mga kaating eh. So, saglit lang, tignan natin mamaya. Ayan. Ayan na siya mga kaating, brown na siya. Maya-maya hanguin na natin yan. Ayan na. Malapit na siya. Nilagyan ko na rin yan ng asukal. So, ayan na. Thank you for watching. Ito na ang finished product mga kaating. Banana Q. Ayan ang merienda ni ating with kape na mangustin. Mangustin baka naman. Ayan ang kape ni ating mangustin with banana Q. Thank you for watching.